May, may wire cutter kasi. Ha? Dito pa.
Teka, teka, parang may mali.
Bakit?
Wala man lang bantay, walang gwardiya.
Oo nga. Kaya na natin to.
Teka, tol. Ha? Electrified fence yan eh.
Eh, paano yan? Matutusta tayo dyan eh.
Tol, ayun natin yung switch, oh.
Dagol, sintahin mo nga. Ha? Tirahin mo.
Tol, huwag mo tatamaan yung fence, ha?
Pressure, ah.
Kaya mo yan, Dagol.
Ayusin mo.
Kita mo? Hindi ka makapagsalita. Nasaan ang mga kasama mo?
Wala po akong kasama. Wala ko alam sa sinasabi po ninyo.
Ano yun?
May perimeter breach tayo.
May nagtatangkang pumasok sa compound?
Hanapin niyo yung breach. Libutin niyo ang lugar!
Ilan ang kasamahan mo, ha? Ilan?
Wala nga akong kasama. Wala akong alam sa sinasabi. At saka, ano, ano yun? Bakit nag-a-alarm ng malakas?
Teka, teka. Baka walang nagtatangkang pumasok kundi gustong tumakas. Check ko na muna yung mga tao natin.
What? Are you kidding?
Ay, muna, bilis, bilis! Bilisan mo!
Sige, sige.
Kaya mo yan.
Ayusin mo, Dagol.
Isa pa, kaya mo yan. Sintayin mo lang. Bullseye!
Bilis, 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 bilis.
Tol! Bilis, kabila! Yan! Go, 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 go!
Ito na yan.
Go, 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 go! I-on mo yung switch. I-on mo.
Balik mo na ito sa bag mo. Para hindi mahalata nila may nakapasok dito.
Mga tol, mabilis ang kilos to, ah. Mabilis ang galaw. Pag nakuha natin si Lady, pati yung kapatid niya, labas agad, okay?
Hindi, walay tayo.
Ako na bahala kay Lady.
Huwag niyo kalimutan patayin ulit yung fence, ha? Baka makuryente kayo. Kulot, sig, kay Lady kayo. Dagol tayong dalawa magkasama. Tikas!
Talasan niyo mga mata niyo!
Ang bad timing ang dating ko ah. Babalik na lang ako sa ibang araw.
Ah, ah. Sakto talaga timing mo ah. Dumating ka dito, may dumaan na drone sa labas. Ngayon nandito ka, tumunog yung alarm. Sino ka ba? Ha?
Eh, baka nga, nakita ko ng maling timing. Wala akong alam sa kung ano nangyayari dyan sa labas.
O sige, kung wala kang kinalaman dito, dito ka muna. Sabay natin malalaman kung may kinalaman ka dito o wala.
Eh, hindi na po kailangan. Baka hinahanap na rin ako sa kumbento.
Stay here and sit. Sit, sit!